Hello, good morning guys. Happy Tuesday to everyone. Ito na yung mga ipangbabad ko sa ulan guys. Unang buwan sa Mayo. Nag-iba na yung mga kulay. Hmm. Ang aking ulo ng bahay ng alimango. Palaki ng palaki na. Naunda na. Dati ang nipis, yapis. Karon malaki na talaga. Dami ng mga mutya ko dito guys. Hmm. Sinason, napakasulid na. Hmm. Hmm. Naging crystallized na. Hmm. Dito, napakaganda. Nag-iba ang mga kulay. Ang aking mga swaki din nag-iba ang kulay. <laughs> Mm, gumaganda yung ano, yung mga ibang akong mga mutya. Sila nagiging faded. Ah, hindi naman. Yung mga itim na punta sa kanila. Nahaluan. Hmm. Nahaluan yung swaki. <laughs> Hmm. Suso. Hmm. Kung mutya ng suso. At ang aking bato nga may itlog. Maraming mga itlog. Hmm. Maraming itlog. Mabisa sa negosyo. Pampaswerte. Parami ng mga anak. <laughs> Kabal at kunat. Ah, pangkalahatan na talaga to. Ang aking sapatos. Hmm. Ang sapatos ng duwende. Hmm. Hmm. Napakaganda guys. Tulad nito. Parang nilaruan ng ano. Hmm? Nakaikot yung mga kristal. Hmm. At ito din. Hmm.
Marami pa. Napakyut na kinhason. Hmm. Mga maliliit guys. Hmm. Panghalo sa lana. At ang aking bulalakaw na puti. Hmm. Hmm, bulalakaw nga puti. Nakuha na yung mga ano, yung bato dito, ito na na puti na. Puti. Puti. Dati dito lang. Ngayon nangakuha yung ano. Hmm, bulalakaw puti yan. Nasaan ba yung isa? May isa pa din yan. Bulalakaw na puti. Ito. Hmm. Bulalakaw na puti. Natanggal na yung kubal. Kaya puti na ang natira. Pag biniyak mo, ah, parang bildo. Bulalakaw puti, puti na yan guys. Hmm. Marami. Itong bato na yung ara, ito. Ito yung nakukuha ko sa maraming anay nasa lupa. Paghukay ko. Hmm. Crystallized na. Pag ginaganon mo sa araw, tagos. Kasama na to. Pag ginaganon mo sa araw or sa cellphone, makikita mo talaga. Hmm. Ito pa. Marami pa dito guys, mga magaganda nga panghalo sa lana. Oo. Mm, mm. Ganda. Mm. Balat. Bat sa dagat. Yung bat hangina uh, katumbat nga grabe ka kuan ka lapot. Tagok. Mga pulang bato. Ito pa. Itlog. Napakagaan. Gaan hawakan. Sulit naman ang laman. Marami pa dito guys. Ito. Yung mga Ito, tahong ni Carla. Tahong ni Carla. Ito pa. Yung lapa-lapa ng tao. Yung heart na may kasamang ugat. Mabisa sa pag-ibig. Pag hinaluan ng orasyon na panggayuma, pilit na pilit tulad ng gamot. Hmm? Ganito lang. Mm. Mm. Maliit na suso. Itim ng kulay. <laughs> Binabad ng sobrang twenty-four hours. Oh, yun, ito yung isa. Yung isa na ulo ng lambay. At meron pa ito eh. Hmm, napakagandang klaseng mutya. Ito, tulad nito, tahong ni Carla. Yung mga bala ng Armalite. <laughs> Hmm, yung swaki. Malaking swaki. Hmm. Bahay ng lampinig. Hmm. Marami pa. Mm. Pinakamalaking kabibi. Solid na solid at naging crystallize na. Mm, chicken. Nakuha ko sa bundok. May mata pa. May mata pa. Bahay ng lampinig. Mm. Mm. Thank you for watching guys. Huwag kalimutan na mag-subscribe sa aking YouTube channel. Thank you so much guys. Like and share for more video. Thank you so much guys.